Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Witness laban kay Pastor Apollo Quiboloy na kumambyo at iginiit na binayaran siya ng one million pesos ni Senator Risa Hontiveros.
Tulong sa mga dating rebelde sa Sorsogon iniabot ng P N P.
twenty point four million pesos na halaga ng shabu na recover mula sa habal-habal driver sa Zamboanga City.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Maghahain ang kampo ni Senator Risa Hontiveros ng reklamo sa National Bureau of Investigation o N B I laban sa mga taong nasa likod ng kumakalat na video ng isang nagpakilalang si Michael Maurilio o alias Rene na nooy tumestigo laban kay Pastor Apollo Quiboloy. Sa isang press conference ngayong araw, pinabulaanan ni Hontiveros ang mga paratang ni Maurilio na bayad umano siya ng senadora para magsinungaling laban kina Quiboloy, dating Pangulong Rodrigo Duterte at Vice President Sara Duterte sa pagdinig ng Senate Committee na pinamumunuan ng senadora. Base sa mga inilabas na resibo o emails na pinadala sa opisina ni Hontiveros, iginiit ng mambabatas na si Maurilio ang paulit-ulit na lumapit sa kanyang tanggapan para tumestigo sa pagdinig. Hindi rin umano totoo na nagbigay sila ng one million pesos kay Maurilio. Katunayan siya pa mismo ang nanghingi ng pera sa kanila pambili ng laptop, bagay na hindi nila pinagbigyan bilang bahagi ng polisiya pagdating sa witnesses. Bago pa kumalat ang video, una na umanong nagsuplong si Maurilio sa opisina ng senadora na kinidnap daw ito at tinatakot ng Kingdom na agad naman nilang idinulog sa pulisya sa Davao.
Personal na iniabot ni Philippine National Police o P N P Chief Police General Nicolas Torre the third ang tig one hundred thousand na tulong pinansyal sa walong dating kasapi ng komunistang kilusan bilang bahagi ng reintegration program ng pamahalaan. Layunin ng programang ito na suportahan ang pagbabalik ng mga dating rebelde sa mainstream na lipunan. Kasabay nito, pinangunahan din ni Torre ang isang command conference sa Sorsogon Police Provincial Office kahapon, June twenty-nine, kasama sina Police Brigadier General Andre Dizon, Regional Director ng Police Regional Office five, Police Colonel Alex Daniel, Provincial Director ng Sorsogon Police Provincial Office at iba pang opisyal. Tinalakay sa pulong ang pagpapatupad ng five-minute response time strategy at ang patuloy na deployment ng mga pulis sa buong bansa. Nagkaroon rin ng isang simulation exercise para subukan ang bisa ng five-minute response protocol sa aktwal na sitwasyon. Buong suporta ang Pro five sa direktiba ng Chief P N P upang masiguro ang mabilis at epektibong serbisyo sa publiko.
Arestado ang isang habal-habal driver sa isang buy-bust operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A at Zamboanga City Police nitong linggo, Hunyo twenty-nine. Kinilala ang suspect na si Nelson Lamon, forty-one anyos at isang high-value target na nagbenta ng tatlong kilo ng shabu sa undercover agent sa Barangay Zone four. Narecover sa kanya ang mga iligal na droga na nakalagay sa tatlong Ziploc bags at nagkakahalaga ng twenty point four million pesos. Nasa kustodiya na ng Zamboanga City Police Station eleven ang suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa R A nine one six five habang nasa Special Operations Unit nine na ang mga shabu para sa proper disposition.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.